Nagpuputol po ng karayom.
Yung binili ko ng karayom sa kanila, ilang piraso na lang ang ano,
<clears throat> Hindi, sa nga. Ayaw.
lumalagatik.
Lumalagatik.
Saka yung daan sa may, ano ba yung tawag yun? Yung dyan sa may number na ano.
Pero ang talagang problema nyo is yung napuputulan ng karayom.
At saka yung tawag dito, yung tunog niya,
Ano po ba? May
tunog at saka yung dito lang, at saka ito kuya oh.
Talaga.
Karamihan yung gumagawa niya, nag-vlog eh. Vlogger ka, pre, no?
Opo.
Oo, yung isa, yung sino ba to?
Ah, sabi ko na nga ba eh.
Yung si Job, si Jobert ba yun?
Oh, vlogger. Hindi, binablog nila talaga yung magagawa nila.
Hindi, yung isa, yung si Balon apelyido. Ano yun? Balon ba yun? Ay, siya pala yun.
Siya yan, ano mapapatay.
Ako po yun. <laughs>
Kita ko kasi yun yung binigay sa akin yung account niya. Sabi ko, oh, ano to, nag-vlog to.
Kasi, labas na!
Taga, ano po kayo?
Bulacan po ako eh.
Sa San Jose?
Opo, San Jose del Monte.
Saan banda sa kayo sa San Jose?
Dito lang po, Barangay Paradise 3.
Hindi yung anak mo, baka mamaya nakukuha niya.
Oo, yung
Ang pangalan ni Kwan?
Rosemary.
Tiga saan po?
San Jose del Monte. Sa ano sila? Sa FBR.
Ah, malayo po sila.
Malayo sila.
Friendship Village. Dito sila sa Pampalay.
Oo, yun nga sa Pampanga. Ay, hindi pa kayo makarating doon.
Dito lang kami ma'am, boundary lang ng Montalban. Ah, Macabud.
Ay, ikaw kayo dadaan.
Opo.
Oo. Kasi yan oh, may ginagawa yan siya doon eh. Nangungontrata yan ng bahay.
Sa Masipag, sa Masipag. Yung De La Cruz.
Eh, dikit. Masipag Street, dito lang sa Macabud ah.
Yun nga eh, yung mga De La Cruz dito. Dito.
Palitan ko na po yung rotating hook nito. Kabibili nyo lang nito, no?
Oo, ano, dalawang buwan pa lang po yan ng 20. Kaya nga yan ang nagiging problema.
Palitan ko na po yung rotating hook nito.
Kasi nung unang dinala nila yan dito noon, nung hindi, ano, yan din ang problema noon. Sabi ko nga sa kanila yun eh.
Masyado na malaki yung uga niya.
Ilang isang linggo. Isang linggo kami.
Makalansing na. Tsaka sobrang laki na ng kalog.
Ito mananahi din to. Kami nun kasi mananahi rin ako kaya
James! Putulin mo muna yung tayo mo. Gabuhok lang talaga yan.
Kailangan walang movement yung ano nito, yung rotating hook. Ay, yung ano, yung karayom. Kasi pag masyado nakadikit sa karayom yung dulo ng rotating hook, magano, lagot na lagot.
Ano lang naman to, boss, pag magta-timing ka nito, pagpaakyat na yung karayom, pagpataas na, yung dulo na itong rotating hook na to, susungkit sa ibabaw ng butas ng karayom.
Hmm.
Sa ibabaw lang siya ng butas ng karayom. Pero wag masyadong dikit kasi pag dikit na dikit yan, gumagano yung karayom niyan, gumagalaw.
Oo, tinatamaan.
Tinatamaan. Pag masyadong dikit naman, ang magiging cause mo naman nun, malalagutan ka na malalagutan ng karayom. Balik ko na yung plato. May sugat yung ano nyo. Yung winder.
Bobbin. Gawa niya.
Tinatamaan siguro to ng karayom mo. Ito. Tama ng karayom to kaya napupulpul yung dulo. Naglalagot. Yung kapirasong tela basta. Pag yung bobbin winder nyo boss nagsusugat palagi, yung ganito, yung parang may mga tama ng karayom, sapinan nyo to ng ano, ng tela. Manipis lang. Ano lang to, ihuhulma.
Pasok sa loob.
Pinakagasket niya.
Oo, parang space niya lang.
Oo, para di dumikit gaano doon.
Parang di tamaan yung pinaka-winder. Isa kasi ito sa cause ng nagpuputol ng karayom. Tapos napupulpul yung dulo.
Ayun o, yung tunog na yun, yung iniisip nila.
Ay, yung ganyan?
Ayun. Oo, ayun natin mo. Ayun o.
Ah, dito kasi may konting kalog kasi.
Dito nga yun eh. May kalog eh. Ayun o, yung nag-iingay. Yun yung iniisip nila.
Ano na yun, stick bearing papalitan na natin dun. Pero testing mo na, okay naman na yun, hindi na maglalagot ng karayom yan.
Hindi na. Ito yung tinan mo kaya, yung problema nila, ito.
Alin?
Di okay na yan dyan, di ba?
Hindi, okay na to.
I-adjustan.
O kasi nga, pag nagalaw na naman to, hindi na siya, umaano, hindi na to nahugot.
Mm. Mm.
Kasi na ano na, wala na spring.
Pero dito, oh, yung dito,
Yung pin, wala po bang pin yan sa loob?
Dapat may ano yun eh, no?
Oo, walang pin.
Mm. Kasi inayos ko lang kahapon eh.
Sige, sige.
Sobrang hindi na talaga niya nahugot.
Mm.
kasi ito, dikit na dikit to. Nakabaon ito kasi. Yun ang naging problema.
Ah, nakaban, oo.
Ngayon ito, ito naman, gumagana na siya rito.
Sobrang higpit ng tension.
Yung tunog lang daw ang panilot-lot.
Ayun, yun. Ayun oh.
Ayan, ano na yan, dito na yan yung kalog.
Kaya nga, yung kalog dito eh.
Ah,
Pero mas maganda na nga yung tunog yun. Ayun, yun, yun, yung tok, tok, tok.
Oo.
okay lang po yan.
Ah, dito na pala.
Mm.
Dyan, sabi ko na nga dito yun eh.
Pero okay na yun, hindi na yun magano.
Kasi ang naging problema rito, putol naman ng putol rito. Yung pala, naisagad niya ito, pinihit niya ng pinihit. Ngayon, hindi mahaltak.
Ay, opo, pag sobrang higpit po talaga, ganyan na yan, lagot na lagot na yan.
Hindi na to maano. Yun nga lang, ito. Nawalan siya na ano. Ito.
Wala siyang release, walang release pin.
Kailangan yan may ano, may pin yung karayom lang eh, no kaya?
Ah, tingnan natin mamaya.
Putol na karayom.
Tingnan natin kung meron pa siyang ano, kung andito yung mechanism niya sa loob.
Lalagyan lang yun ng putol na karayom.
Sa trabaho kasi walang mekaniko eh. Sarili na lang namin eh.
Ayun, meron siya mechanism. Oh. Ay, lalagyan na lang natin to ng ano,
Karayom.
karayom.
Karayom. <laughs> Ay, yung dapat sabihin.
May long nose po ba kayo dyan o kaya plies?
Nice.
Sa kaya mga naputol yung karayom?
Oo, dati tabi.
Nandyan, nandyan, nandito ata.
Ito, ito, ito. Ito, karayom lang yung inaano dito eh.
Karayom lang yun.
Para magkaroon ng release
Ayun.
Oo.
pin.
Para, <laughs> kalimutan ko sabihin sa'yo eh.
Ito.
Mga
Para maglaro mag-release. May ando naman sa loob yung isa niyang pin eh, yung mataba.
Nandun?
Kaya obra na yun.
Ano, mga nahuli mga jumper.
Ayan,
Hindi ko sa nang-skirt na nagaba ng scramble.
Yun pala, lot, wala rin yung piti-piti, pero hindi rin matanggal yung tunog niya doon. Talagang ganun na daw talaga. Ah, sa 1K1.
Pa nga, hindi pa siguro ito nilalagyan ng langis eh. Dapat ito nilalagyan na.
1K1 yung pwedeng scramble doon. Eh, mga puno santol doon. Yung 1K1. Ang likod nun, squatter yan eh.
Ito kailangan to pag maglalagay ka ng pin, wag mong itutulak ng gusto eh, para hindi siya mag-release kaagad.
Kaya nga eh.
Pag masyado mo kasi tinulak ng ganyan, kahit anong higpit ng tension mo, nakalus siya.
Tinulak niya eh. Tinulak niya ito pinarasa niya. Ayan o. Dapat.
Kailangan kakapay mo rin yung hangganan niya.
Yan, lo.
Tinulak niya eh.
Ayan o, nagre-release na siya o.
Ayan na, oh, nag-release na. Dahil yung sinasabi ko, nakalimutan ko sabihin, nalagyan ng karayom.
Hilahin pa natin ng konti patras. Kasi ba, ayan.
Ayan, dapat yan yan.
Yung sa may paliko ng ano, di ba yung mga
Ayan na.
Yan.
santol boy?
Pag inangat mo yun, bubuka yun eh.
Oo.
Bubuka talaga yun. Kaya kailangan mo, nakalimutan ko sabihin, kahapon, lagyan ng karayom.
Alin?
<laughs> Yun. Yung tinanggal namin ni Kuya yan, dapat nilalagyan niya ng karayom.
Para pag halimbawa inangat mo yung pata, maano yung hilahin to.
Bubuka na yun eh. Ito. Bubuka na siya ng ganun. Gaganon na yung ano, karayom.
Sige po, testing nyo na po.
Doon oh. Ikaw na.
Yan, testing mo na.
Wala rin pala yung release pin niya, kaya ganun.
Wala na. Oh, yun oh, ganun lang oh.
Hindi, natural yung ganyan pag makapal, magkakaroon ng ganyan.
Makapal eh.
Oo, makapal. Tugtog.
Tugtog, siyempre, gaganon.
Kahapon naman ho, ano, ayaw tumahi pagka yung manipis.
Oo.
Okay na po.
Nandito pala. Putol-putol.
Okay na?
Okay na po.